Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Araling Panlipunan 5, Quarter 2, Week 8. Ang ating paksa ay Ugnayan ng Sinaunang Bayang Pilipino sa Ilang Piling Bansa sa Asya, India at Hapon. Isulat ang letrang A kung ugnayan sa Arabong bansa ang tinutukoy sa pangungusap at letrang T naman kung ang ugnayan China ang tinutukoy ng pangungusap. Paggamit ng kalendaryo. A. Hindi pagkain ng baboy. A. Kagamitang tsinelas. A. Relihiyong Buddhism. T. Paggalang sa nakakatanda. T. Ano-anong mga bansa ang may kaugnayan sa sinaunang bayang Pilipino para sa ikalawang bahagi ng aralin? Paano mapapahalagahan ang naging ugnayan ng sinaunang Pilipino sa mga piling bansa sa Asya? Sa paanong paraan matutukoy ang mga ambag ng bansang India at Japan sa sinaunang bayang Pilipino? Sa paanong paraan mo maipapakita ang pasasalamat sa bansang India at Japan mula sa kanilang mga impluwensya na naging bahagi na ng kultura ng Pilipinas? Gawain bilang isa, Subukin Nation. Susing salita ng aralin. Isaayos ang mga pinaghalo-halong mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno o sa inihandang espasyo sa sagutang papel. Ang bansa na nakipag-ugnayan sa ating bansa noong sinaunang panahon. Ang bansang ito ay may wika na tinatawag na Sanskrit. Tama, ang sagot ay India. Ang bansa na nakipag-ugnayan sa ating bansa noong sinaunang panahon. Ang bansang ito ay may wika na tinatawag na Nippongo o Nihongo. Ito ay Japan. Ito ay tumutukoy sa pakikipagkaibigan, pakikilahok, pagkakaroon ng relasyon o koneksyon. Mahusay, ang tawag dito ay ugnayan.
Ito ay tumutukoy sa pangunahing relihiyon sa bansang India. Tama, ito ay Hinduism. Tumutukoy sa pangunahing relihiyon sa bansang China. Buddhism. Ito ay tumutukoy sa pangunahing relihiyon sa bansang Hapon. Shintoism. Paksa, pakikipag-ugnayan sa India. Sa tulong ng mga mangangalakal sa Indonesia ay nakarating sa Pilipinas ang kulturang Indian. Malakas ang impluwensya sa kanila ng Imperyong Srivijaya. Makikita ang impluwensya ng kulturang Indian sa ating papantig na pagsulat. Humigit kumulang 350 na salita sa Pilipino ang hango sa Sanskrit. Ang Sanskrit ang sinaunang wika ng India. Ilan sa mga salitang ito ay ang sumusunod: diwata, sampalataya, saksi, dusa, parusa, suka, mukha, sutla, hari, ama, asawa, maharlika, mutya, kudyapi, at sandata. Ang putong at sarong na kasuotan ay nagmula rin sa India. Ang mga kasuotan ng mga Igorota ay kahawig sa kasuotan ng mga Hindu. Ang barong Tagalog ay nahahawig sa tabas at borda sa kurta ng India. Maging ang mga prutas tulad ng mangga, langka, at aratilis ay nagmula rin sa India. Ang mga gulay naman na ampalaya, patola, at malunggay ay sa kanila rin nanggaling. Maging ang sampagita at champaka ay sa kanila rin nanggaling. Ang paglalagay ng belo at kordon sa mga kinakasal ay sa kanila rin nanggaling. May mga paniniwala rin na sa kanila nagmula katulad ng ang babaeng kumain ng kambal na saging ay magkakaanak ng kambal. Ang dalagang umaawit habang nagluluto sa tapat ng lutuan ay magkakaasawa ng byudo at ang paglitaw ng kometa ay babala ng tagutom, digmaan, at iba pang masamang pangyayari. Ang mga Indiano ay may pagkamatiisin na pag-uugali, mapagpaubaya ng kapalaran sa Diyos at mapagwalang bahala. Para sa ikalawang araw, paksa, pakikipag-ugnayan sa Japan.
Ang mga Hapon ay nagtungo sa ating bansa upang makipagkalakalan at manirahan. Ayon sa kasaysayan ng sinaunang Hapones, sila ay nanirahan sa mga purok ng Ilog Cagayan, Golpo ng Lingayen at Maynila. Ang relihiyon sa Japan ay tinatawag na Shintoism, subalit wala itong gaanong naging impluwensya sa ating bansa. Matagal din ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at ng Hapon. Maraming impluwensya sa ating kultura ang mga Hapon. Natutuhan ng mga Pilipino ang pag-aalaga ng itik at pagpaparami ng mga isda. Natutuhan din ang pagluluwas ng itlog at tuyong isda sa ibang bansa. Natuto ring magpanday ang mga Pilipino, kaya nakagawa sila ng iba't ibang uri ng kagamitan sa paggawa. Maging ang paggawa ng alahas ay natutuhan din natin sa kanila. Dagdag pa dito ay ang mga negosyong tingian, ang pagtatabas ng balat ng hayop at ang paggawa ng sandata. Itinuro rin ang paggawa ng katad mula sa balat ng usa. Namana rin natin ang kaugaliang paggalang at pagpapahalaga sa mga nakatatanda, katulad ng ibang bansa. Nakapangasawa rin ang ilang Hapones ng mga Pilipina. Gawain 2, punan mo ako. Lagyan natin. Punan ang talahanayan ng hinihinging impormasyon. Sa unang column, impluwensya ng relihiyon, wika, pananamit, kagamitan, hanap buhay, kaugalian. Ikalawang column, India. Ikatlong column, Japan. Narito ang mga susing sagot. Gawain 3, India o Japan. Piliin mo. Isulat ang letrang I kung ugnayan sa India ang tinutukoy sa mga sumusunod na impluwensya sa buhay ng mga Pilipino at letrang J naman kung ugnayang Japan ang tinutukoy. Kagamitang panghabi. I. Pagpapaubaya ng kapalaran sa Diyos. I. Kagamitang bakya. J. Relihiyong Shintoism. J. Pagkamatiisin. I.
Imperyong Srivijaya. I. Kasuotang putong at sarong. I. Wikang Sanskrit. I. Wikang Nippongo. J. Para sa ikatlong araw. Gawain 4, iguhit mo. Ipakita. Iguhit ang mga paborito mong kagamitan sa loob ng kahon na namana natin sa ating mga ninuno na impluwensya ng bansa sa India at Japan at sagutan ang pamprosesong mga tanong. Bakit naging paborito mo ang mga ito? Ipaliwanag. Paano ito nakakatulong sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao? Gawain 5, liham pasasalamat. Gamit ang sagutang papel, ikaw ay gagawa ng liham pasasalamat sa bansang India at Japan. Ano-ano ang mga gusto mong ipagpasalamat sa kanila dahil nagagamit pa natin hanggang sa ngayon ang mga impluwensya nila simula noong nakipag-ugnayan sila sa ating mga ninuno. Para sa ikaapat na araw. Gawain 6, isapuso mo. Kaya mo yan. Gamit ang sagutang papel ay sagutin ang mga sumusunod. Bilang isang mag-aaral, paano mo mapapahalagahan ang naging ambag ng India at Japan sa ating kultura? Magkakaiba ang kultura at paniniwala ng bawat bansa. Sa iyong palagay, paano magkakaroon ng pagkakaisa ang bawat bansa sa kabila ng pagkakaiba-iba? Para sa pabaong pagkatuto. Gawain 7, pagninilay. Magsagawa ng pagninilay hinggil sa aralin na natutunan. Kokopyahin sa kwaderno ang talahanayan. Lagyan ng check kung ang mga nakalahad na kasanayan ay nalinang. Sasagutin din ang mga inihandang tanong. Natutukoy ang mga bansang may ugnayan sa sinaunang bayang Pilipino. Napahahalagahan ang ugnayan ng sinaunang bayang Pilipino sa ilang piling bansa sa Asya. Nakabubuo ng liham pasasalamat sa bansang India at Japan dahil sa pakikipag-ugnayan nito sa ating mga ninuno. Hindi sapat ang kasanayan ko, sapat ang kasanayan ko, lubos ang kasanayan ko.
Anong mga kaalaman at kasanayan ang natutunan mula sa aralin? Anong mga kaalaman at kasanayan ang nahirapan kang matutunan? Bakit nahirapan kang matutuhan ang mga nasabing kaalaman at kasanayan? Kung pag-aaralang muli ang nilalaman ng aralin at gagawin ang mga pagsasanay, paano mo higit na mapagbubuti ang iyong pagkatuto? Sumangguni sa iyong naging sariling karanasan. Sumangguni sa iyong mga kamag-aral at tanungin ang kanilang naging karanasan sa pag-aaral. Sumangguni sa iyong guro at humingi ng mga mungkahi. Para sa inyong pagsusulit, basahing mabuti ang mga pangungusap at piliin ang letra ng wastong kasagutan. Isulat ito sa patlang bago ang numero. Sa bansang ito, natutunan ng mga Pilipino ang pag-aalaga ng itik at pagpaparami ng isda. Arabia, China, India, Japan. Tama, ang sagot ay D. Ang mga sumusunod ay mga impluwensya ng bansang Japan sa ating kultura, maliban sa pagluluwas ng itlog sa ibang bansa, pagpapanday ng armas, paggawa ng alahas, kasuotang putong. Ang sagot ay D, kasuotang putong. Ang mga sumusunod ay mga impluwensya ng bansang India sa ating kultura, maliban sa negosyong tingian, kasuotang sarong, paglalagay ng belo at kordon sa mga ikinakasal, bulaklak na sampagita. Ang sagot ay A, negosyong tingian. Sa bansang ito, natutunan ng mga Pilipino ang mga salitang diwata, sampalataya, saksi, dusa at sandata. Arabia, China, India, Japan. Mahusay, ang sagot ay C, India. Ang mga sumusunod ay mga dahilan kung bakit nakipag-ugnayan sa ating bansa ang mga bansa sa Asya, maliban sa makipagkalakalan, makipagpalitan ng produkto, manirahan, mamasyal. Tama, ang sagot ay D, mamasyal. Para sa inyong gawaing pantahanan, sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Isulat sa kwaderno o sa sagutang papel. Anong impluwensya ng India at Japan ang dapat nating ipagpatuloy at paunlarin? Bakit?